Magandang araw mga ka-DIY. Meron tayong gagawin ngayon, Kawasaki 175. Hindi ko alam kung Kawasaki Barako ba to na 175. So magpapalit ako ng ignition coil. So kung tatanungin nyo kung bakit ako magpapalit, kasi ang problema nitong motor na to, hindi mo siya maibirit ng sagad. Kumbaga parang kumakalampag yung makina niya na parang mamamatay. Tsaka sa ahon, mahirap siya. Hindi mo siya maibirit kasi namamalya na siya sa kalahatian. So pagka ganun mga ka-DIY, ang problema nun, ignition coil. Ibig sabihin, nagloloko na yung ignition coil, hindi na siya maisagad. So sa dami ko ng experience na nagpalit ng ignition coil, ganun yung mga sintomas. Yung hindi mo siya maisagad, wala siyang dulo. So kaya ngayon, papalitan ko tong ignition coil. To, tapos itetest natin kung okay ba yung problemang yon. Basta tandaan nyo, pagka namamalya, hindi nyo maibirit, mga parang kumakalampag, mamamatay yung makina, ito lang yon, ignition coil or spark plug. Pag nagpalit kayo ng ignition coil, so madali lang, tatanggalin mo lang tong dalawang wire na to, tong socket na to. Tatanggalin mo yan, tsaka itong tornilyo dito. Tapos sa spark plug, tanggalin mo na rin yung cap. So ganun lang, hindi katulad nung ibang mga motor na yung ignition coil nasa ilalim ng tangke. So ito nandito lang. Ewan ko lang yung ibang barako kung saan nakalagay. So tanggalin ko lang, palitan ko lang. Ito nga pala yung ipapalit ko. Replacement lang siya, mumurahin lang. Pero gusto kong subukan kung okay siyang gamitin, kung quality. Ito yung brand niya, mura lang siya. Wala pa siyang 100 sa online. Kasama na shipping. So ayan, hindi ko alam kung KHC o HKC. Basta ito brand. Tapos kailangan nyo ng T-wrench na 10 mm pangdukot dun sa may tornilyo. Tandaan nyo yung kulay na to, itong green at black, yung terminal. Huwag kayong magkakamali. Yung green nito, ito yung ground niya. Ito naman yung sa primary. Hindi man primary, dun pala, ito yung supply, main supply, ito yung ground, tong green. Ayan, green din to. So minsan, may mabibili kayong ganito, ibang brand, tong green nasa kabila, yung itim nandito. So huwag kayong magkakamali, basta yung sa ground, yung sa ground. Pag ito nasa kabila, yung ground dapat ililipat mo rin sa kabila. Basta yung may color code kasi siya. Kaya dapat huwag kayong magkakamali. Yung dalawang socket na wire, tandaan nyo yung kung saan siya nakasaksak, kung sa green o sa itim. So, klaro tayo doon para hindi tayo magkamali.
So ayan mga boss, napalitan ko na. Ito yung luma. Ito yung kinabit ko na brand na ganito. Ayan. So tetestingin ko kung okay, i-road test ko. Tapos sasabihin ko sa inyo kung may nagbago. Okay? So yun mga ka-DIY, okay na okay siya. Nawala yung paghahagok niya. Naiibirit ko na siya, naiisagad ko na siya. Tsaka hindi na siya kumakalampag pag isinasagad yung pagsisilinyador. So good na good. So tama nga yung nagpalit ako ng ignition coil. Kasi yung ignition coil na yun is matanda na. Masyadong luma na. Siguro 10 years na siya. So kaya ngayon bumalik na ulit sa magandang kondisyon. So hanggang dito na lang mga boss. Sana makatulong sa inyo yung video to. Maraming salamat mga boss.